Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Huwag kayo mag-alala na timbrihan ko na sila. Huwag masyadong galingan dahil kalaban ay tanga. Napakamot, sayang aming effort. Kalyehon, masaring daw ng import. At teka muna, sakit sa tenga. Musika nyo naririnig ko tunog kalesa. Ayos diba, pilyo gang ginera. Sa susunod sana may sarili na kayong pintura. Dapat kalmado, huwag na negatibo. Mga kalaban masyadong sensitibo. Hayaan natin sila makabwelo. Yung disa nga pala nila nirate ko na ng zero. Si SALA G to kung gusto nyo bumawi. Huling mensahe aking masasabi. Ako'y sadista pagdating sa liga. Sa susunod si Mama Sita sama na sa linya.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Dito na ako para ikaw ay sagutin. Sabi mo pa sa listahan, pilyo tanggalin. Iyong sarili mong pangarap, di mo kayang abutin.
Nagbalik na ako lahat, bakit ay homeless ka pa rin?
Oh, sha sha sha, usapan na ibahin. Yo, why you talking all that shit? You haven't proven anything for the sake of the street. All you do is run your mouth and you be hiding like a bitch. Got no hood or graffiti, how you call yourself a king? So you gotta put that in your mind that we will never be the same. Kahit ano man ang sabihin mo, you will always be the lame. Para mga homies mo na parang napilitan lang mag-rap. Napaka-offbeat ang dating, puta napaka-wak. Yeah, it's Uncle Drew, motherfucker. I'm out.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Pare-pareho lang wala kayong dating. Pilyo gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin.
Wala to pundasyon, wala rin dapat ibagin.
Simple lang malaman kung anong kaibahan ng puti sa di kolor kahit papagsamahin yan. Angat-ingat padumihan pag di pa naintindihan. Ikaw na mismo nagdibin sa sarili mong katawan. Paano mo nasabi sa P ikaw ang hari? Tagal nyo na wala pang hood, paano yun nangyari? Paano mo nasabi sa P ikaw ang hari? Tagal nyo na wala pang hood, paano yun Nangyari. We are not the same, oo parehas na gang streets. Di kayo nag-grow shit, you know how you are weak. Feeling like a villain, puta pete, wag kang magpanggap leon sa kagubatan, everything's my own. Di nyo pa nararanasan ng lubak na nilakaran na natin matatag sa dami ng pinagdaanan. Oklahoma, Russia, Canada, Vietnam, Paris, ilang syudad natin napakan, Pilyo Gang the best. Pare-pareho lang wala kayong dating, Pilyo Gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin,
Wala to pundasyon, wala rin dapat tibagin, ah.
Pare-pareho lang wala kayong dating, Pilyo Gang pa rin, we are not the same. Yung pangalan nyo kahit di banggitin,
Wala to pundasyon, wala rin dapat tibagin, ah.